Hello guys! Welcome for another vlog. Um, mayroong mga question dito na about dun sa kung paano mag-apply dito sa Singapore. And meron ako ditong kaibigan, tsaka yung aking kapatid na bago lang dito sa Singapore. Tanungin natin sila kung paano sila nag-apply dito, magkano yung sahod. Kasi yun yung mga, ano eh, mga tinatanong, magkano yung sahod ng mga ex as ay, abroad, mga ex galing dito sa Singapore, mga ganon, mga bago lang dito sa Singapore or bagong. Tatanungin natin sila kung paano sila nag-apply. Ah, uh, pare-pareho lang naman kami ng ano, ng, yung agency ko kasi, doon ko sila ipinasok. Dito pala kami sa may McDo. Ayan, <laughs> kinukuha niyo pala yung number. And ilang taon na, ito nga pala yung kapatid ko, si ano, Jonalyn. Ilang taon ka na dito, Jogs?
One year and two months.
Ikaw, Lian.
Three months.
Magti three months.
Yeah.
Anong ano, anong agency nyo sa Pinas?
Alcar Manpower Services.
Alkerman Power Services. Yun yung sa Pasay. Um, ano yun ng company, ay yun din yung agency ko dito. Yun yung um, agency sa Pinas na ang agency dito sa Singapore, yung Alcare. Ano yung step na, unang step na nag-apply kayo papunta dito sa Singapore?
Nag-send kami sa copy of passport, birth certificate, diploma. Yun lang yun, di ba? Hmm. Tatlo lang. Tapos binigyan mo, tapos binig, uh, isinend mo naman sa agency dito sa Singapore. Then, ha, nakakuha, nakakuha kami ng referral code galing sa agency ng Singapore. After nun, tsaka kami naglakad. Ay, yun yung gagamitin namin papunta sa agency dyan sa Pinas. Sa Alcar, Alcar Manpower Services. Para madali kaming maasikaso. Tapos yun na yun, sunod-sunod na yun. Waiting na lang kami sa mga schedule namin. Hanggang sa, eto, nandito na kami sa Singapore. <laughs>
Kailan ka uli kung nakarating dito?
September twenty-four. Nag-start kami mag-apply uh, last year.
Last year.
Nag-start kami mag- mag-apply May or June.
Ah. Okay din, hindi naman masyado matagal, no? Tapos ano, may tinatanong sila kung magkano yung sahod ng ex-abroad ka, di ba? Ex-abroad ka rin, di ba? Galing kasi siya, ano, nag, nag-Japan siya.
Ano lang yun,
Pero parang ano kasi yung, nag, oo.
Tourist lang siya kaya bago yung ano niya.
Yung employer na kasi ay Pinay, tapos may anong Hapon, ayun.
Mm.
Ikaw, galing Middle East, Dubai, tsaka Riyadh.
Middle East. Yeah.
Ayun. Uh, magkano yung sahod mo ngayon?
seven hundred twenty-five Singapore dollar.
Oh, yun. Yun, kasi ex-abroad siya. Pag ex-abroad, nasa six hundred to seven hundred. Depende na rin kasi sa ano yan, sa amo, kung magkano yung magiging sahod. So, nasa seven hundred dollars na yung kanya. Sa'yo, Lian, magkano yung sahod mo?
Six hundred
six hundred?
nineteen?
nineteen? Oh, kas, kaya may mga, oo, kaya may mga butal kasi, ano lang, once a month lang yung ano nyo, no? Once a month lang yung off day nila. Tapos,
Kasama yung Sunday kaya bayad.
oo, bayad yung Sunday. Depende na rin yun sa amo kung may bayad yun. Yun. Um, paano yung ano, processing nung pag-apply? Yung paano yung training, TESDA,
Salary, salary deduction kami, kaya halos wala kaming binayaran. Mga ano lang, yung mga budget-budget lang namin pag pagpunta, uwi, pamasahe, pagkain.
pamasahe. Nag-stay in ba kayo?
Ilang araw lang.
Sa,
Sa, dun, sa, sa ah, accommodation ng Alcare.
Accommodation.
anong ano, anong mas okay? Uh, mag-stay in o mag-stay out?
Stay out.
Stay out. Kasi ano, mm,
Mahirap makisama, mahirap makisama.
Tsaka yung budget.
Tsaka yung budget.
budget.
Oh. Ilang araw yung ano, yung training ng TESDA? Housekeeping yun, di ba? N C two.
thirty days, ah.
Oh,
thirty days, thirty-five.
thirty,
hindi na
thirty days, pero, pero depende yun kasi kapag meron ka ng appointment, TESDA,
thirty days.
Sasalang ka na.
tapos ka na, pwede ka nang hindi pumasok.
Mm, sasalang ka.
Uh, ano yun, kahit hindi mo na matapos yung thirty days.
Kahit hindi na kasi meron ka ng certificate eh. Yung iba, pinapasok pa rin ni sir, pero ano, papasok kami, gastos lang, diba? Pero tapos na kami, may certificate na kami.
Uh, ibig sabihin, pagka yung ano, yung kahit hindi pa tapos may certificate na?
Kaya, hmm, hindi, naka, nakapag-test na na eh.
Tatapos ka na.
Pag may, pag may test na ka na, okay, okay ka na kahit hindi mo na tapusin yung attendance lang yun eh.
Test na na. Pwede mo nang tapusin yung attendance.
Oh.
Ako kasi, ano, ilang araw, ilang araw lang kami nag-test na nun, di ba? Kasi biglang napasama ako dun sa mga magte-test na. Kaya mga ilang araw, hindi na ako pumasok. Kasi sayang nga yung pabalik-balik, magkano din yung pamasahe.
Oo, Cavite ka, Cavite.
Oh.
Tapos ikaw sa Rizal. Saan nga? Cagayan?
Tondo.
Cagayan.
Cagayan pa siya. Tapos, ayun. Kaya mas inano nila na magstay in. Tapos nun, anong sumunod na training?
O A, tsaka P D O S. Pero one day lang yun.
O A?
Hmm, online lang.
Oh. Mas okay na yung O A nila ngayon, guys. Kasi dati sa amin, twenty-one days yung mag-aaral ka ng Mandarin. Ngayon, wala na sila. Hindi na sila nag-aaral ng Mandarin.
Wala na. Wala na.
Hindi kayo nag-aaral ng Mandarin na ano? Wala na.
Kasi karamihan naman daw dito mag-i-English. Kung marunong mag-English, ito na
Oo. Hindi kasi binanggit sa amin dati na, may, na English dito. Mandarin pinag-aaralan <laughs> namin nun. Tapos, ayun, madali na sila ngayon kasi ang dali na nung training nila. Unlike sa amin dati, pagka na ano mo yon, hindi mo napasa yung Mandarin, back to ano ka, kailangan mo uling mag-training uli. So, another ano yun, twenty-one days. Gaano katagal yung ano nyo bago kayo makarating dito sa Singapore? Yung training, yung lahat-lahat, yung processing.
Lahat-lahat. After six months. After six months.
Six months?
After six months din ako kasi ilang buwan din yun, di ba? After six months ako nakarating. May, June, July, August, September. September, mga almost six, almost six months pala.
Hmm. Ikaw, ilang, de, ano ka? Tagal, inabot ka ng one month, one year ano?
Hmm, one, one year. Eight months. Eight months lang. Eight months lang binilang ko.
Bakit? Bakit?
Ay, wala pala. Hindi pala umabot ng one year.
Eight months lang siya.
Mm.
Kasi wala pang
Eight months lang siya kasunod. Wala pang employer.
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 Hmm.
Ganun ano, pagka matagal, wala pang employer.
Lalo na yung employer.
And may question pa, saan daw nagpupunta pagka day off ng mga O F W dito?
Marami. Marami ang pupuntahan dito. <laughs> Karamihan dito mga nasa Marina Bay. <laughs> Sentosa, oo.
Okay, Plaza.
Marami kang pupuntahan dito.
Masaya ba kayo dito sa Singapore?
Well, of course. Mas masaya kaya sa Middle East. <laughs>
Ano ba? May freedom?
May freedom, yes.
Mahigpit ba yung ano? May freedom pero may mahigpit din, may mahigpit din ng mga batas.
Mm. May mga batas dito. Pero sa'yo naman yan eh. Kung susunod ka, talagang wala kang problema. Pero kapag hindi ka
Ano ba yung mga bawal dito?
bawal dito. <laughs> Bawal, bawal kumain ng bubble gum sa labas? Magtapon ng ano?
Bawal talaga na bawal.
Mm. Bawal din yung yung bigla-bigla ka na lang pumitas ng mga halaman, bulaklak, yung mga ganon. Bawal kang manira dito ng mga kalikasan. Bawal pumutol ng puno.
Nice, kalikasan. <laughs> Magkano uli yung sahod mo dito sa Singapore?
seven hundred twenty-five Singapore dollar. Iko, kung i-convert mo sa pera na sa Pinas, three thousand, ay, thirty thousand five hundred something.
Depende sa palitan.
Hmm, depende sa palitan.
Magkano yung sa'yo? six hundred something. Magkano yung sa Pinas?
Alam ko magkano sa Pinas.
Kulang-kulang thirty din ano?
Oh.
Kulang ng thirty, mga twenty-eight.
Yung mga ganun.
Mga twenty-eight lang siya.
Kasi may ano siya.
Oo.
Sobra-sobra pa. Mga ganun.
Oo. Ano yung masasabi niyo sa mga gustong mag-apply dito sa Singapore?
Apply na!
<laughs>
<laughs> What are you waiting for? Apply na! <laughs>
Wala nang patumpik-tumpik pa.
Ah, yes! Wala nang patumpik-tumpik na. Dito na kayo kaysa kayo mag, magpakahirap kayo sa mga Middle East. Ang lalaki ng bahay. Dito, karamihan dito, mga condo lang talaga.
Tent lang.
Tapos malaki pa yung sahod.
Oh.
Eh sa Middle East, ang lalaki ng bahay, mga nasa thirteen thousand lang, fifteen gano'n ang sahod, yes.
Um, mababait ba mga amo dito sa Singapore?
Yes, mababait. Pero hindi, hindi pa rin maiiwasan yung, alam mo na, may mga amo sila eh, syempre. <laughs> Ma- oh, may kanya-kanyang toyo.
May, may mga kanya-kanyang toyo.
Ganun talaga.
Pero okay.
Kaya, nasa sa'yo na yan, pagpasensyahan na lang. Pa, wa- ang payo ko sa inyo, wag na kayong sumagot ng sumagot. Ano yun? <laughs> Pag nang, oo.
Kailangan mo ng sako-sakong pasensya.
Pahaba, pahabaan dito ng pasensya. Si,
So, yun guys. Na- narinig nyo na kung ano yung mga ano, paano mag-apply dito sa Singapore, paano yung steps, ano yung uh, magkano yung sahod, kung ano yung requirements, at ano yung mga training na pagdadaanan pagka pupunta kayo dito sa Singapore. Yun lang. And thank you for watching. Bye-bye kayo dalawa. Bye-bye! Thank you for <laughs> watching. Tara na! <laughs>